Narito ang 10 pinaka nakakatakot na encounters.
What the?
What is that? Fuck. What? What the fuck?
Oh my God.
Out of here.
Yeah, we need to get out.
Fucking go, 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 go.
Fuck that shit. Go. Come on.
Fuck.
Si Mortis the Wizard, isang YouTuber, ay nag-explore sa isang lugar na kilala bilang pinangyayarihan ng mga satanic rituals. Natagpuan niya ang tila mga labi ng tao, kabilang ang isang gulugod at kamay na nag-iwan sa kanya ng maraming tanong tungkol sa madilim na kasaysayan ng lugar. Habang nakasakay sa isang tren, may mga pasahero na nakakita ng isang matangkad na humanoid na nilalang na gumagalaw sa pagitan ng mga puno.
All right, just squat it down. Yeah, let me see your camera. I'll do it.
Nagdulot ito ng espekulasyon na maaaring si Bigfoot ang kanilang nakita. Isang grupo ng mga nagkakamping ang bumalik sa kanilang tent at natagpuan ang isang leon na naghahalongkat ng kanilang mga gamit. Ang leon ay nanatiling umiikot sa kanilang tent buong gabi na nagdulot ng matinding takot sa mga nagkakamping.
Yeah, that was a bit scary. Okay, now he's gonna go and get my pillow. Oh my dear. Back here. We got snacks. No, he doesn't care. There goes our chair.
Sinubukan nilang paalisin ang leon, ngunit ito'y nagpatuloy sa pag-ikot sa kanilang tent, tila ba may hinahanap. Sa paglipas ng oras, sa wakas ay umalis na rin ito, kasabay ng unti-unting pagsikat ng araw.
Nagising si Camper Trent sa isang nakakatakot na ingay sa labas ng kanyang silungan. Dala ang kanyang sandata, siya'y tumakas na nagdulot ng takot sa kanyang mga kaibigan na dali-daling tumulong sa kanya, sa pag-aakalang nasa panganib siya.
Did you hear that? Right over there. Oh my gosh, I'm so freaked out. Ah! Oh my gosh, it just took off. It went around the shelter and now it's coming back. Get out of here! Ah! Get out of here! Oh my gosh, what the crap? Get out! Ah! I gotta get out of here! Help me!
We just heard Trent screaming in the woods.
We can't take any chances, so we're all heading up there, and we're gonna just make sure that Trent's not in any danger.
Watch your footing for snakes.
Maaaring narinig ni Trent ang isang malakas na ugong o kaluskos na parang may malaking nilalang sa labas. Ano kaya ang tunog na iyon? Ang isang trail camera na inilagay upang mag-monitor ng mga hayop ay nakahuli ng imahe ng isang nilalang na nakasuot ng puti na gumagalaw sa mga puno. Nanatiling misteryo ang pagkakakilanlan ng nilalang at may ilan na naniniwalang maaari itong multo, habang ang iba naman ay naniniwala na ito ay isang prank lamang. Ang mga explorer ay nakatuklas ng isang tren car na may mga manchadong kumot at tila may mabigat na bagay na nakatago sa ilalim nito.
What the?
What is that?
Fuck?
What? What the fuck?
Oh my god.
Just go. Just get the fuck out of here.
Yeah, we need to get out.
Fucking go. Go, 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 go.
Fuck that shit. Go. Come on.
Fuck!
Isang tela na puno ng dugo na tila may kung anong bagay na nakabalot sa loob nito. Dahil sa takot sa kung ano ang maaaring naroroon, sila'y tumakas nang hindi na itinuloy ang pagsisiyasat.
Nag-explore si Dan Bell sa Le Park sa Baltimore, isang lugar na kilala sa madilim na kasaysayan ng mga bangkay na natagpuan dito.
There's something back here on the trail, and I don't know if it's an animal or a person.
Sa kanyang investigasyon, nakaranas siya ng mga nakakakilabot na tagpo, kabilang na ang pagdiskubre ng isang bag na may laman na dog collar.
Oh God. What is that? Oh God, this is too creepy. I don't know what I'm looking at. Oh, it's an animal. Oh my God. Oh my God. It's a dog. Oh my God. Oh. Oh no. Oh. Oh, the smell. <coughs> You can see. <sighs> It's got its dog collar right there.
Isang babae ang nakakuha ng video ng isang kakaibang nilalang na hugis ibon na tumatakbo sa kanyang bakuran. Ang hitsura ng nilalang na ito ay nagdulot ng mga teorya na maaaring ito'y kaugnay sa mga sinaunang alamat ng mga katutubong Amerikano. Ibinahagi ng YouTuber na si Leviathan ang mga kakaibang tunog na naririnig mula sa kanyang bahay na bato na nauwi sa isang serye ng nakakakilabot na mga video. At dito, nakarinig siya ng mga kakaibang ingay at nakita ang isang nilalang na nagdulot sa kanya ng labis na takot at kaba.
Ang kanyang biglaang pagkawala sa social media ay nagdulot ng pag-aalala sa kanyang mga taga-subaybay tungkol sa kanyang kaligtasan. Isang grupo ng magkaibigan na nagkakamping sa sementeryo ang nakaranas ng kakaibang pag-uugali mula sa isa nilang kasama.
මේ ආපන් සඳු.
ඒ
ඔයි මොකද ඔයි?
Nagdulot ito ng takot na baka siya'y sinapian o naimpluwensyahan ng isang supernatural na puwersa. At dito magtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli.